Good afternoon, everyone! Kay waya man milabay si Malunggay Pandesal. Magpakpak ra kanta og pinya, maora kay atong iisnak karong hapuna. Guys, ingani ba mo magpakpak og pinya? Igo ra isuyod ang kutsilyo sa pinya. Tapos, iikot-ikot ra na siya. Awa ninyo. Ting tiding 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 tiding. Oh, humana, gihulbot na dajon. Oh, di ba? So easy. Unja gihinloan dajon sa kilid-kilid kay naa pa may mga mata-mata nga nabilin. Ting tiding tiding. Oh, humana. Maghiwa na dajon. Ayan, tagkuhaan na dajon og subok. I-slice na dajon. O, di ba? Dali ra na human. Okay na kaadyo. Mangaon na ta.